Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Mga kababayan, nandito na tayo sa I C C Detention Center at kasama natin ang mga kababayan nating mga O F W galing sa iba't ibang panig ng mundo upang ipaabot sa ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kanilang suporta. Mainit na mainit na suporta galing sa taong bayan para kay Tatay Digong. So kanina galing tayo sa Central Station, sumakay tayo sa Duterte Bus at ngayon nandito na tayo sa Duterte Park. Ayan po, papakita ko lang sa inyo ang mga bayanihan na mga pagkain dala ng mga kababayan natin para hindi magutom ang ating mga kababayan mga Pilipino. So mga kababayan natin galing sa barko, dumagsa sa oras na ito. At yung mga kababayan natin galing pa sa ibang bansa dito sa Europe ay nandito po ngayon. Kaya kahit hindi nila makasama physically ang ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Duterte, nandito sila ngayon sa Duterte Park upang ipaabot sa ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kanilang pagmamahal at taos-pusong suporta sa ating mahal na presidente. Kaya mabuhay ang Pilipinas, mabuhay tayong lahat hanggat gusto ninyo.